Apatnapu't apat na sundalo ang ipinadala. Pero hindi namin alam. Mga patay na pala kami. Tinawag nila itong Operation Silent Night, isang misyon sa loob ng teritoryo ng kalaban. Simple lang ang utos, hulihin at tapusin ang pinaka-wanted na terorista sa Asia. Apatnapu't apat kaming pinili, pinakamagagaling sa hanay. Walang nagduda sa tagumpay, walang nag-alala sa kamatayan. Pero ang hindi nila sinabi, wala talaga silang balak na makabalik kami ng buhay. Sa maisan kami papunta, pero ang naghihintay sa amin, hindi mga taong kalaban. Asan ang kalaban? Bakit parang iniwan na itong lugar? Minsan, ang katahimikan, nakakamatay. May mali. Sobrang tahimik ang nayon. Walang bantay. Walang sibilyan. Kahit ang mga ibon, hindi kumakahol. Parang huminto ang buong paligid. Parang may kung anong nagmamatyag sa amin. Ramdam ko ang kilabot sa batok ko. Hindi lang ito basta abandonadong kampo. May mas malala pang naganap dito. Parang multo ang buong lugar. Nakatiwangwang ang mga kubo, ang ibang bubong. Giba na. Hindi namin mahanap ang kahit sinong tao. Pero amoy bulok ang hangin. Clear. Bulong ng isa sa mga tauhan ko. Pero ang boses niya, parang nagdadalawang isip. Sa lupa, may isang kamay na nakabaon sa putik. Hindi natural ang pagkakabaluktot ng mga daliri nito. Kumulo ang sikmura ko. Walang tunog ang paligid, pero parang lumiliit ang maisan sa paligid namin. Parang may bumubulong sa hangin. Ang katahimikan, isang kasinungalingan. May nagmamasid sa amin. At hindi ito tao. Isa-isa, nawala ang mga tao ko. Walang bangkay. Walang sigaw. Basta na lang silang naglaho. Si De Vera ang nauna. Sumunod si Rosales. Dalawa pa pagkatapos nila. Parang nilamon ng maisan. Walang putok ng baril. Walang sigaw. Wala. Basta na lang silang nawala. Nagsimulang gumapang ang takot sa katawan ko. Hindi lang kami tinutugis. Tinatakot kami. Doon namin sila nakita. At nagsimula ang aming bangungot. Contact! Contact! Hindi sila tao. Saka namin sila nakita. Hindi lang basta patay. Mas malala. Nabubulok na laman. Kumikinang na mata. Bibig na punong-puno ng maitim na likido. Hindi sila nasasaktan. Hindi sila tumitigil. At gutom sila. Akala namin, handa kami sa lahat. Pero walang naghanda sa amin para dito. Hindi sapat ang bala. Bumabangon sila ulit. Nauubusan na kami ng oras. Kinain kami ng gabi. Ginamit namin lahat ng bala. Pero hindi sila tumigil. Oo, bumabagsak ang ilan kapag tinamaan sa ulo. Pero masyado silang marami.
Isa-isa kaming bumagsak. Hanggang sa ako na lang ang natira. Ako na lang ang natira. At doon ko natuklasan ang totoo. Alas singko ng umaga, ako na lang ang natira. Pero sa loob ng kubo ng lider ng mga terorista, natagpuan ko ang tunay naming misyon. Hindi ito tungkol sa isang tao. Isa itong eksperimento. At kami ang ginawang sakripisyo. Akala niyo tapos na ang bangungot? Nagkakamali kayo. Like and subscribe para malaman ang buong katotohanan.